Uy. Hello, what is up sa inyo lahat guys? Welcome back sa aking channel and welcome back sa isa na namang video dito sa VisionRO. Okay, so bago ang lahat, I would like to apologize. No, kasi para dun sa mga nakakaalam dyan, no, and para sa mga matagal nang nanonood sa akin, alam nyo naman na nag-upload ako ng video every Monday, Wednesday, and then Friday, Saturday, Sunday. So five times a week ako mag-upload. Eh, dapat kahapon mag, um, supposed to be, dapat meron akong video, or supposedly, dapat meron akong video. Kaso, wala akong upload. So, meron dalawang dahilan kung bakit walang upload. Una, akala ko kasi meron na. Like, genuinely, akala ko meron na akong video nagawa and nakaschedule siya sa aking channel. Apparently, wala. Okay, wala. Wala akong video. And pangalawa is, busy kasi ako sa pagko-code, okay, sa pagpo-program, sa paggawa ng website. Kasi, ano yun eh, kumbaga sa sobrang nakatutok ako sa pagtatrabaho, eh, nakalimutan ko na. Napansin ko lang siya nung mag-out na ako. Sabi ko, may, asan yung ano, upload ko? Pagtingin ko sa channel ko, wala. <laughs> Kaasar. Pero, yeah, I hope guys you don't mind. I, ako, na ano ko, na-disappoint ako ng sobra sa sarili ko kasi nag-ano ako yung kumbaga parang yung disiplina and yung ano bang tawag dito? Yung consistency. No, yung consistency tsaka yung disiplina na binubuo ko, eh, kumbaga parang nagkaroon ng ng lamat. Kaya nagkaroon ng gasgas, ng galos, 'di ba? Ayoko kasi nung ganun eh. 'Di ba? Kung gusto ko pag tuloy-tuloy, tuloy-tuloy talaga. Ayoko nung nagkakaroon ng ng humps, ng bumps, 'di ba? Along the way. Although minsan di talaga maiwasan 'yun, pero yeah, it is what it is. Anyway, so hello sa inyo lahat guys. What is up sa inyo? Happy, happy Saturday. Today is December twenty-third. Okay, so dalawang araw na lang, Pasko na. Let's go! So advance Merry Christmas sa inyo lahat guys. Although hindi naman ako mawawala sa Pasko, mag-upload pa rin ako kasi the twenty-fifth is Monday. So, tama ba? Yeah. Okay, so Saturday ngayon, long weekend of course. Diba? So, hello, hello, kamusta ang Sabado nyo lahat? No? Sana nakapag-grocery na kayo kasi eh, nakabili na kayo ng mga pang pasal, uh, pangregalo. Kasi pagka bibili pa lang kayo, nako, good luck. Naranasan ko na yan, yung twenty-four ka bibili. Oh my God, sobrang hassle. Anyway, so bago natin gawin yung content ngayon, gusto ko lamang muna magbigay ng shoutout sa aking nag-iisang member. Okay, so nag-iisa kasi isa pa lang siya ngayon, pero hopefully in the future madagdagan pa yan. So hello, hello, shoutout sa iyo, Imon, of course. Ayan, so maraming maraming salamat sa pagpapamember dito sa aking channel. Maraming maraming salamat sa kakaibang suporta na binibigay mo. Okay? So guys, kung gusto nyong magpa-member, uh, kung gusto nyong suportahan yung channel financially, tapos kung gusto nyong Well, shout out pa lang naman. No? Basically, kung gusto niyo magpa-member, you click nyo lang, no, yung join button down below, no, to learn more. Okay, dyan, dyan nyo makikita yung kung ano ba yung mga terms and conditions ni YouTube in terms of membership. Tapos kung uh, ano yung mga perks na ino-offer ko. Okay, click nyo lang yung join button down below katabi ng subscribe button. And speaking of subscribe, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na kasi uh, ayon dito sa aking analytics, ang nanonood sa akin na hindi nakasubscribe is sixty-nine point nine six. Wow, nice. sixty-nine point nine six, and yung thirty point six is hindi nakasubscribe. Ay, ay, sorry, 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 sorry. Uh, na, ang not subscribed sa akin is sixty-nine point six and yung nakasubscribe lang is thirty. So, ibig sabihin, roughly, no, roughly, every one hundred na nanonood sa inyo, seventy sa inyo, roughly seventy percent sa inyo is hindi nakasubscribe sa akin. Kaya please subscribe naman kayo sa akin if you're, you actually enjoy watching, no? And kung gusto niyo yung mga ina-upload ko dito. And yeah, subscribe kayo and also like the video kung gusto niyo yung mga ina-upload ko. Anyway, without any further ado, with all that being said, tara na agad. Tara na dito sa content. Okay? So it's been wow, four and a half minutes. Okay, so may nag-suggest sa akin na iklian ko daw yung intro. Guys, you can always skip the intro. You can always fast forward or yung skip, no? Skip ng five seconds, ten seconds yung video para mapunta sa main content or yeah, sa main content. Okay? Okay, so anyway, uh, tara na, tara na, tara na. Ayan, dito, nakikita nyo, nandito tayo ngayon sa aking, uh, ang gamit ko ngayon is yung Sith. Ang gagawin ko kasi for today is yung isa pa, isa pa sa mga instances na meron dito sa visionro. And ayun ay yung tinatawag na Pandemonium. Okay, yung Pandemonium is hindi ko talaga alam kung ano yun nandun. Hindi ko alam kung, uh, bago ang lahat. Sali muna tayo dito sa at join stop clock. Okay, so ano lang naman to? Saglit lang naman to. Okay, so bali, yung Tartaros, uh, nagtanong-tanong ako sa ibang mga players dito bago ko gawin. Like, meron akong source, no, na pinagtanungan about dun sa Tartaros kung paano ba gagawin nyo or yung mechanics basically sa loob ng Tartaros. Okay? Tapos, yung Pandemonium, hindi ko siya tinanong kasi honestly, hindi ako interested ganun sa Pandemonium kasi wala, wala pa ata ako nakitang quest na nagre-require ng Pandemonium. Okay? Pero if meron, eh, mas maganda. Okay? So, ayun. Ah, bali, yung gagawin natin dito, isisimulan natin yung Pandemonium. Okay, so currently, nandito lang tayo ngayon sa Stop the Clock. Okay, itong stop clock na to is isa siyang event or automated event dito sa visionro. So kung hindi kayo marunong nito, basically kailangan mo lang i-stop or i-click once. Okay? I-click nyo lang isang beses yung Yung nandito, magkakaroon ng N P C dito sa gitna. Okay? Or at least, uh, based sa pagkakaintindi ko dito sa event na to. Okay? Based sa pagkakaintindi ko dito, magkakaroon kasi siya ng countdown. Okay? Countdown. So, yung mananalo dito is yung pinakamalapit sa, I guess, number one or pinakamalapit sa dulo na countdown. Okay? So, kung ang, kung ang bilang niya is nasa number one, tas na-click mo siya sa number one, ikaw ang mananalo. Okay? Pero pag na-click mo siya sa around fifty, tapos may ibang nakaklik, halimbawa forty-nine or thirty, lugi ka. Okay? <laughs> Talo ka, basically. Okay? So, at least, ayun yung pagkakaintindi ko. So, nandito lang tayo. So, we have here Jedi Lubio. Jedi Lubio. <laughs> And Beat. Okay, so hindi naman nila ako ata kilala. So, um, pero no problem dyan. Wala namang problema doon eh, kung hindi, hindi nyo ako kilala. So, yeah. Anyway, guys, nga pala, um, if meron kayong suggestion or kung may, may isasuggest kayo na game na gusto nyo laruin ko, gusto nyo itry ko, let me know sa comment section down below, okay? Tapos, titignan natin yan kasi wala na akong, or wala pa akong maisip na game na lalaruin para sa Monday kasi para sa mga nakakaalam, tuwing Monday ko kasi is nag-upload ako ng random videos na, Variety Monday kung tawagin yon. Ibig sabihin is random game, hindi na magkakaroon ng specific game doon. Or at least, pagka yung game is na, yung meron siyang katapusan, no, may ending kumbaga, um, tatapusin natin, okay? Pero most likely, or I think, no, uh, hindi ako maglalagay doon or hindi ako maglalaro doon ng mga tipong sobrang hahaba na mga video. Pero titignan natin yan, we'll see. Um, let me know sa suggestion nyo. Okay, so may nadagdag sa atin, si Just Do It. Itong, ito yung stop the clock, okay? So, isang beses nyo lang siya i-click. Once na yun, di ba sabi niya, prepare to click me with precision. So, pagka nag, simula na siya mag-countdown, huwag kayong magki-click hanggat wala pa sa pinakamababang number. Okay, so by, basically ano to? Paunahan and swertihan, basically. Swertihan. And nag, nagsisimula na siya mag-countdown, di ba? Yan, pabilis ng pabilis yan. So, tignan natin. Please. Okay, so hindi ko alam. Ayun, no, nakalagay is si Jed Dilubio won the game. Stop, ini-stop niya ng twenty-one. So ako hindi ko alam kung saan ko siya na-stop. No, I don't know kung saan ko siya na-stop. Or di ko nga alam kung na-stop ko ba siya. Baka naubos na yung oras. Okay. Or baka mali yung pagkakaintindi ko. Anyway, so eto na. Punta na tayo dito sa loob or sa, sa N P C kung saan matatagpuan natin yung Pandemonium. Or kung yung N P C nakakausapin natin para makapasok sa Pandemonium. Okay. So to go there, akala ko hindi nagre-record. I mean, akala ko hindi naka-on yung mic. Anyway, to go there, dito tayo papasok sa Prontera Hall. Yan. Dito rin tayo pumasok nung pumunta tayo sa Pandemonium. So, yung Pandemonium, Or sorry, Tartaros to. So yung Pandemonium is nasa Gedli lang siya ng Tartaros. Okay, so tayo dito, ayan. So ito yung Tartaros, ito yung Pandemonium. Okay, ito yung Pandemonium. So kausapin na natin siya. Let's go. Hey, oh, also, hindi ko alam kung ano yung optimal na gamitin dito na job. Pero gagamitin natin Sith para at least ready tayo na kung meron man kakalabanin doon, di ba? Kaya nating palagan. Okay. So, pangalan nito is Pandemonium. Okay, so hey adventurer, do you want to challenge the Pandemonium? Okay. So, information. Now, that's, that's good. Merong information. Okay, so basahin natin. Pandemonium is a special dungeon where you can get Pandemonium points. Okay, in order to begin, you need to have at least one member in your party. Also, you need to pay five credits on first entry. Do I have credits? Yeah, meron naman. So, the points can be shared to party members unless they are died. Okay. Or are idled, sorry, idled, hindi died. Unless they are idled, dead, or tama, dead, or not on the same map with the killer. The points can be shared. Ah, okay, okay, okay. The points earned by the killer is doubled on level two and level three. The points earned can be used for quests and such. Okay, so the Pandemonium boss will spawn if the number of Pandemonium is killed and reactivates every twelve hours. The Pandemonium boss will will spawn if the number of Pandemoniums is killed and reactivates every twelve hours. So basically, meron siyang cooldown na twelve hours. Okay. Tapos, will spawn if the number of Pandemonium is killed. So, sa loob nito, merong fixed, no, number of monsters or pan pandemoniums. No? Okay, so tas pag naubos mo yon, mag-i-spawn daw ng boss. Okay. That's it. O, so, kailangan natin ng party. So, magla-login lang ako sa isa sa aking mga account. Ooh, dumilim, di ba? So, let me log in first sa aking isang account. No. Hindi ko naman alam na kailangan mo pala dito ng ng party member. Oops. Mm. Okay. So, akala ko. Okay. Huh. Oh, come on. Okay, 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 okay. Ito na, ito na, ito na. Nilalagin na, nilalagin na. Okay, so nakalagin na siya. Okay, so balik tayo dito. Nakalagin na. Hey, adventurer. Enter the Pandemonium. I want to check my points. So, ayan. No, kita nyo, you currently have zero Pandemonium points kasi hindi pa ako nakapasok dito. And mamaya, titignan natin kung anong quest yung nangangailangan ng Pandemonium points or Pandemonium ticket. Tignan natin. So, enter Pandemonium tayo.
To start the challenge, you need one, you need a party consist of at least one member, and you need, yes. Oh, sorry, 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 sorry. Kailangan ko ng credit. Okay. So, pasok tayo. Enter the Pandemonium. Yes. Okay. Pandi- oh, hindi pala, ma- well, ma- parang monster, pero mga ano to, mga parang mga player, no, itsurang player, parang, uh, what is this, demi-human? Uy! Um, I don't think kakayanin ko to. Oh my God. Aray ko, nilalamok pa ako. Pambira kayo. Hindi ko alam kung anong element ang dapat kong gaush. Alchemist ni C J of Cave Party is entering the Pandemonium. Hindi ko alam kung, I mean, okay, wala akong buff kanina pero anong gagawin ng buff, di ba? Enter. Oh, so this is not an instance. So it's a dungeon tapos, hmm. So kada enter mo is five ng five? Okay, so I'll try three more times. Okay. Enter Pandemonium. Yes. Hindi ko alam kung anong klaseng... Okay, so nandito ako kanina pero bigla akong na-warp. Hindi ko alam bakit. Okay. Um, I guess. Oh, no. No, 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 no. Okay, so gam- gamit tayo ng force projection. Tapos, mm, sige, gusto mo, mm, patay agad siya. Oh. Um, maybe not. Sayang ang, uh, sayang ang credit. Sayang ang credit. Gotcha point. Gotcha point. Sayang ang credit, hindi ko na itatry pang pumasok ulit. Okay, bahala na yan. Ah. Okay, so, naano ako, nagdag, ah, para ako na culture shock sa Pandemonium. So, ang mga kalaban doon is, I think, demi-human. Kasi player is demi-human. Unless mali ako. <laughs> Diba? Tapos, so mga archer, nakakita ako doon ng knight or lord knight. Tapos, meron doon, um, so I guess, mga second class yung mga nandun. Tapos, paano? So, I, um, hmm, let me know nga sa comment section kung paano ang diskarte sa loob ng Pandemonium. Okay, so, para masilip natin kung ano yung, Miscellaneous. Costume ticket. Naku-quest to? Yo. Okay. Um, para tignan natin, no, tig- hanapin natin kung ano yung mga item, no, items na ginagamitan ng Pandemonium. Tapos tignan natin kung ilan yung requirement. Ah, weapon. So this is Icarus. Halimbawa, Fist of Fury. Okay, so Mini Boss Shard, Mother's Nightmare, Fire Dragon Scale, Firehead Protector. Bro, that's it. Ito lang ang requirement, requirements ng Fist of Fury. Firehead Protector is limang Baphomet. Yung, yung, yung nakukuha sa Baphomet. Ano ba to? Baphomet Horn ba yun kung tawagin? Nakalimutan ko. Ah, Majestic Goat. Majestic Goat pala, tama ba? Ah, at I I Majestic Goat. Tama ba? O tama, yeah, Majestic Goat nga. Ito yung dinadrop ng Baphomet. Yo, naka, hmm, <laughs> parang may naisip ako na bago nga pwedeng gawin. <laughs> Akala ko naman kasi napaka O P ng ano nito, ng requirements niya. Pero Firehead Protector. Sampung fire, well, yung Fire Dragon Scale is mahirap kumuha na to, pero come on, man. I'll take ten Fire Dragon Scales compared sa dalawang C-drop. Okay? I'll take it. Anyway, so bali yan. So bali ito is walang Pandemonium ticket. So tingin natin, medallion ba is meron? Hindi ko maalala eh. Pandemonium one thousand! Okay. Okay, ganito ang naisip ko. Okay, so yung pagpasok ko kanina sa Pandemonium is nahirapan ako. Okay, nahirapan ako. Feel ko, feel ko nga is hindi pa ako ready doon. Okay, pero mas mataas ang requirement or ang bilang ng Pandemonium ticket compared sa Tartaros. Dito, dito, dito sa medallion ha, sa medallion. So meaning, no, I think, no, sa tingin ko lang is mas madali magpandemonium kesa mag-Tartaros. Okay, ang problema lang sa ginawa ko is baka hindi Sith ang ginagamit doon, and also baka meron pang ibang diskarte sa pagpandemonium. Kasi it doesn't make sense kung ganun talaga kahirap yon, tapos one thousand pandemonium ticket ang kailangan mo.
I mean, hindi mahi-, hindi mahina yung Sith ko. Okay, hindi siya mahina, but hindi rin naman siya gan-, ganun kalakas. Okay? So, yung Sith ko is po pwede na siyang matawag as endgame or hindi man end, endgame pero late game Sith. Okay? Kasi meron na siyang Nile Rose na tier one, Valkyrie set, tapos naka purple and dark saber pa siya. Tapos meron ding Gloom. Okay, so I, I don't think gagana yung Gloom dun sa loob nun. And also, ang dami na. Okay, so basically, okay yung Sith ko. Okay yung build ng Sith ko. Okay? Stats, okay din. Pero nahirapan ako. So I don't think Sith ang gagamitin dun, or if Sith man, baka iba yung build. So let me know. Kasi it doesn't make sense kung mas mahirap talaga ang Pandemonium compared sa Tartaros. Pero mas marami yung required na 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 quest item, diba? Kasi ang gan-, ganito ang naiisip ko, ah. Diba? Etong Castle Drop, mahirap kumuha niyan. Etong Tonics, madali yan. Basic yung tonic na yan. Pero tignan mo, since mas mahirap kumuha ng Castle Drop, mas konti yung requirements niya or yung number, no, yung required number ng Castle Drop, mas konti, okay? So seven, compared mo yung seven sa fifty, uh, actually, mas madaling kumuha ng Hokage Hat compared sa Castle Drop. Kasi yung Hokage Hat is lahat ng requirements niyan is nafa-farm. Okay? So, if mag-go tayo sa ganong logic, sa tingin ko is mas madali ang Pandemonium compared sa Tartaros. Meron lang talaga akong ginagawang mali. Okay? Mali lang talaga yung ginagawa ko. Kasi, whew, man, that's hard. <laughs> Okay, so let me know sa comment section down below, down below, kung paano ang ginagawa sa Pandemonium. Kasi may nagtanong sa akin nito, actually matagal nang tinanong sa akin yung about sa Pandemonium. Pero eto, ginawan ko na ng video, pero unfortunately, hindi ko alam. Okay? And also, hindi naman kasi ako nagtanong kung ano yung diskarte sa loob ng Pandemonium. Okay? So, I just, ang ginawa ko eh, pumasok lang ako doon, tapos sabi ko, fuck it, let's do this. <laughs> Parang ganon, di ba? So, yeah, so let me know kung paano ang ginagawa doon kasi akala ko pa naman makaka, makakapag-farm, no, makakapag-farm and also makakapag, uh, kumbaga masisimulan ko na yung, yung Pandemonium, mag, masisimulan ko na mag-ipon ng points pero hindi pa pala. So anyway, that is it for the video guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Uh, unfortunately, hindi naging ma- hindi naging successful, no, yung pagpapandemonium natin ngayon or yung pag yung pagpasok ko sa Pandemonium dito sa video na to kasi hindi ko alam yung gagawin eh. Pero that's fine. At least nakita nyo kung ano yung itsura doon. <laughs> At nakita nyo magmukhang tanga sa loob ng Pandemonium. Excuse me. So, uy, lumalabo ang camera.
Uh, <laughs> hindi, pinapalabo ko lang ulit. Uh, ayaw na lumabo. Anyway, so that is it for the video, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Um, yeah, katulad sinabi ko kanina, let me know guys sa comment section down below kung paano ang ginagawa sa loob ng Pandemonium and also kung paano yung ano doon, yung diskarte. Kasi gusto ko malaman eh. Kasi gusto ko rin namang simulan yung Pandemonium kaso nga hindi ko alam. So, let me know. Kaya let me know, no? Okay. So yeah, if you like the video guys, as usual, no, if you like the video, please hit the like button. And also guys, comment kayo sa comment section down below ng lahat ng nalalaman nyo tungkol sa Pandemonium, no? Tulungan nyo ako. <laughs> Help me! Help me. And also guys, if you, as usual, ay, as usual, katulad sinabi ko kanina, if you want to help support the channel financially, you can do so by joining the channel membership. Okay? And to learn more about channel membership, click nyo lang yung join button down below katabi ng subscribe. And speaking of subscribe, subscribe naman kayo sa aking channel guys, dahil napakarami pang gaming videos coming very very soon. Okay? So, once again guys, my name is C J and I will see you all in my next video guys. Thank you so much for watching.